ang Grid Island ba ay nagpapatuloy pa din? Malaki ang posibilidad na nagpapatuloy pa din ang Grid Island kahit na paulit-ulit pang maklir ito. Sa katunayan ay may hit na naklir din ito ni Jing Prix. Pagkatapos mapagtagumpay ang tapusin ito ni Gon Prix ang Grid Island at sa bawat pagklir ng game ay nagbabago ang gameplay nito. Kagaya ng nagiging mas mahirap ang pagkuha sa card at pagsupil sa mga monsters na makakaharap sa loob ng daro. Posible ring wala nang limitasyon sa kung sino ang pwedeng maglaro ng game ng Great Island kabilang na ang mga game masters nito at para maliwanagan kayo sa mga pahayag kong ito usisain natin ang chapter 331 ng Chairman Election Arc kung saan makikita ang isa sa game master ng Great Island na si Ixion P na kumakatawan sa letrang I sa salitang Grid Island na laro bagamat ito ay hindi pa kumpirmado ang mukha ni Ixion P ay makikita sa Spell Card Shop sa Masadora. Bilang karagdagan, si p ay isang hacker-hunter. Ang profesyon niya ay makatwiran na maging isa sa mga game masters dahil ang game ay ginagamitan din ng teknolohiya. Bukod dito, si Iksionpe din ay may paniniwala na ang mundo ng iba ay hindi katotohanan niya na nagpapahiwatig na ang tanging mundo niya lamang ay ang Greed Island personal din niyang kilala si Jing Trix na alam naman natin siya ang utak sa likod ng larong Grid Island. At mabalik tayo sa pag-usisa sa chapter 331, malalaman natin na nagpapatuloy pa din ang larong Grid Island at tinapos na din ito ni Jing Trix dahil binanggit ni Ikshon P na Jing, huwag kang manalo lang at tumakas, bumalik ka na nagpapahiwating naman na naging player din si Jing Trix at tinapos ang laro at sa kung paano maging ang mga ang game masters ay naging player din sa larong Great Island na kanilang binoo, posibleng ang rason dito ay ang kondisyon ng laro na kapag na-clear ang game. Dahil ang larong Great Island ay pinapatakbo ng kapangyarihan ng NEN, ang komplikadong sistema sa pagbuo ng larong ito ay may kaakibat na kondisyon. Dapat nating isipin na totoong isla ang Great Island sa Hunter Universe at ang buong islang iyon ay nagpo-possess ng kapangyarihan ng NEN. Nagiging mas epektibo ang kapangyarihan sabihan ng kung ito ay may mahigpit na kondisyon. At isa na siguro sa mga kondisyon na iyon ay may kinalaman sa mga Game Masters na kapag na-clear ang larong kanilang binoo, sila ay magiging bahagi ng laro at may kinakailangang mga card silang makuha kaya't makikitang si P ay naghahabol para sa isang card na mayroon si Jing Tricks. At katulad din sa mga tipikal na laro na nagiging mas mahirap ang level o nagkakaroon ng mga pagbabago sa gameplay sa oras na matapos ito, ganoon din ang nangyari sa larong Grid Island. Makikita na nagbago ang mga cards sa loob ng laro dahil sa mga sumusunod na pangungusap ni P na binanggit niya sa manga. Sinabi niya na gusto niyang makipag-trade ng card kay Jing ng White Spear of Glory para sa Holy Golden Plug at ang parehong card na kanyang binanggit ay hindi makikita sa listahan ng mga card sa Great Island nung laruin at tapusin ito ni Gontrix. Sa makatuwid, nagkaroon ng karagdagan o di kaya nagbago ang mga card sa loob ng laro at makikita nating naging mas mahirap ang pagkuha dito dahil kahit ang isang game master na si P na responsable sa mga spell cards sa laro ay hindi magawang makuha ang isang card na mayroon si Jing Prix at siguro ang ilan sa inyo ay maaaring magkomento na kaya natapos ni Jing Pricks ang laro at nagkaroon ng rare cards ay dahil siya ang head designer ng larong ito ngunit naniniwala ako na ang sistema ng laro ng Grid Island ay nabago sa puntong kahit na ang game masters ay bago sa kanila ang sistema ng laro na ito nung sila na ang naglalaro upang sila ay ma sa pagtapos dito pero syempre sisiw lang ang pagkuha ni Jane Tricks sa mga rare cards at pag-clear sa laro dahil iba ang kalibre ng pagiging hunter nitong si Jane Tricks Sa kabilang banda, tila iniwan ni Jane Tricks ang larong Grid Island na kanyang nilika matapos maklir ito. Siguro ay naghahanda na siya upang simulan na niya ang kanyang panibagong paghahunting patungo sa Dark Continent. Ikaw ka hunter, ano sa palagay mo? Nagpapatuloy pa din ba ang larong Grid Island o tuluyan na itong natapos Pagkatapos maklear ito ni Gon Pricks, ano ang inyong saloobin patungkol dito? mag ng inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.